Nagsimula na ang libreng medical check-up para sa mga empleyado ng pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija sa New Capitol Lobby, Palayan City noong Lunes, April 22, 2024. Ayon kay Dra. Josie Garcia, PHO Chief, magpapatuloy ang programang ito tuwing Lunes mula alas 7 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Aniya, hindi titigil ang programa hanggang hindi pa nasusuri ang lahat ng mga empleyado para sa libreng pa-check-up na handog ng Kapitolyo.
I understand meron tayong kulang 3,000. So hanggang meron pong mga empleyado na hindi nasasalang sa medical check-up, ay patuloy po natin itong gagawin every Monday.
Ang nasabing programa ay isang inisyatibo ni Governor Aurelio Oyie Matias Umali upang tiyakin ang kalusugan ng lahat ng kawani ng pamahalaang panlalawigan. Sa pamamagitan nito, masusuri ang ECG, blood sugar, cholesterol level at x-ray ng mga empleyado ng provincial government.
Ito ay handog ng ating provincial government sa pangunguna ng ating mahal na governor, Oyie Umali, at ni Vice Governor Doc Anthony at ni Ma'am Cherry, no? Para mapangalagaan ang mga empleyado ng provincial government.
Unang pinagtuunan ng pansin sa kanilang paglulunsad nitong Lunes ang mga senior citizen. Sa susunod na Lunes, April 29, ang mga empleyadong may comorbidities naman ang bibigyan ng prioridad.
At ang susunod ay siyempre sa susunod na Lunes, i-advise natin na yung mga may comorbid condition naman ang ating target na sila ay mag-fasting para yung ating kukuhaning laboratory ay accurate.
Ibinahagi rin ni Dr. Garcia na ang mga resulta sa naging check-up kamakailan ay malalaman na sa Lunes, April 29. Inaabot umano ng isang linggo bago lumabas ang resulta dahil hindi kayang magproseso ng marami ang machine na gamit nila.
Ang pagpuproseso ng ating mga kinuhang dugo ay tatagal ng isang linggo, no? Dahil yung ating machine ay hindi po kayang magproseso ng marami. Kaya po binigyan natin ng isang linggo ang ating mga magigiting na medtech para iproseso ang mga kinuhang dugo.
Gayunpaman, sa darating na Lunes, gaganapin ang kauna-unahang check-up para sa mga senior citizen na nagpasuri noong April 22 kung saan mag-iimbita sila ng mga doktor mula sa mga district hospital na magsasagawa ng physical examination. Dagdag pa niya, sisikapin nilang makapagbigay ng libreng gamot para sa mga empleyado ng pamahalaang panlalawigan.
Meron po tayong mga gamot, no? Kaya yung mga Senior citizen natin na merong maintenance, yung kung ano po yung kanilang iniinom na gamot ay sisikapin natin na yun din yung maibigay sa kanila.
Taos-pusong pasasalamat ang ipinaabot ng mga provincial government employees sa malasakit na hatid nina Governor Aurelio Oyie Matias Umali at Vice Governor Doc Anthony Umali para sa kanilang kalusugan.
Sa ngalan ng lahat ng opisina ng ating provincial government sa pangunguna po ng Provincial Health Office, maraming maraming salamat po sa ating mga mahal na bossing. Tunay po kayong mapag-aruga at maalagang mga bossing.
Binigyan niya po ang mga empleyado ng Kapitolyo na libre po. At kami, malaking bagay po ito para sa aming mga empleyado. Maraming salamat po muli, Governor Oyie Umali. Mabuhay po kayo.
Maraming maraming salamat po dahil hindi po lahat ng governor ay nagbibigay ng ganitong serbisyo. Kaya maraming maraming salamat po, Governor Oyie.
Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.